Ngayong araw nga mga kaibigang oso ay magpapahilot muna nga ako dito sa aking tiyahin habang ako ay nakastay pa dito sa Pilipinas. Dito nga sa amin sa Quezon ay usong-uso pa talaga ang panghihilot.
Dito
Alam nyo ba mga kaibigang oso na itong scotch tape na ito ay may bulong, kaya ito ang ginagamit nilang pangtapal sa mga masasakit na parte ng katawan namin.
ang
Sabi ko nga dito sa aking tita ay ano ito at bakit itatapal sa likod ko ay scotch tape lang naman. Ang sabi nga sa akin ni tita ay meron na nga daw itong bulong.
at
Syempre dahil dito naman ako lumaki sa Quezon, aba ay hanggang ngayon ay naniniwala pa rin ako sa mga ganitong bagay dito sa amin. Ito na nga mga kaibigang oso, yung second day ng aking pagpapahilot. Likod nga lamang yung pinapahilot ko at saka yung balikat kasi ito kasi yung mga masasakit sa aking katawan.
baby
Baby oil nga ang gamit ng tita sa panghihilot. Siguro ay may bulong nga rin ito at talaga nga namang napaka-relaxing at napakasarap sa katawan ng feeling kapag nga hinihilot ng ganito.
meron
Meron nga daw akong pilay kaya naman pala sobrang sasakit ng aking balikat. Yun nga ay nakuha ko sa trabaho dito sa Japan.
habang
Habang hinihilot nga ako dito ay nararamdaman ko na may mga bukol-bukol nga daw na nagalaw. Yun daw ay lamig, sabi ni tita.
sinabi
Sabi ko nga rin na itong kanang balikat ko yung masakit sa akin palagi at kahit nga maayos yung pagtulog ko ay talagang hindi nawawala yung sakit.
yun
Yun nga daw pananakit ng aking balikat ay dahil sa lamig nga daw at saka sa trabaho. Nasa katagalan na nga daw na hindi nagagamot ay naglaman na kaya mahirap patunaw.
kaya
Kaya nga kahit tatlong araw yung aking pagpapahilot ay hindi daw talaga agad yun matatanggal yung paninigas ng aking kanang balikat at yun nga ibabalik pa rin.
pero
Pero okay nga lamang sa akin kung hindi talaga matatanggal yung sakit ng balikat ko dahil pagbalik ko nga sa Japan ay magtatrabaho uli at lalamig, kaya malamang sa malamang ay babalik na naman nga itong sakit na ito. Ang kagandahan nga lamang habang ako'y nandito sa Pilipinas ay medyo nawawala nga yung sakit at kaya naman natutuwa na rin nga ako sa pagpapahilot at talaga nga namang napakasarap sa pakiramdam. Eto na nga mga kaibigang oso, yung last day o ika-third day ng pagpapahilot ko at kahit nga papaano ay gumaan talaga yung pakiramdam ko, lalong-lalo na nga dito sa aking balikat. At inilabas na nga ulit ni tita yung mahiwagang scotch tape na may bulong. Bali tatapalan nga ulit yung aking kanang balikat para nga medyo maibsan pa rin yung sakit nito. O di ba mga kaibigang oso, nakaka-amaze talaga nga namang scotch tape yung pantapal namin dito sa probinsya.